Samantala, binatilyo mula sa San Miguel Catanduanes, kinilala bilang bayani matapos mailigtas ang mahigit 20 kababayan sa kasagsaga ng pananalasa ng Bagyong Uwan. Mula sa Bicol, si Nomer Corporal, una sa balita. Sa kasagsaga ng pananalasa ng Super Typhoon Uwan sa Catanduanes, isang binatilyo ang nagpakabayani sa harap ng malakas na hangin at pagbaha Ito'y matapos niyang mailigtas ang nasa 24 na residente na no'y nasa peligro dahil sa bagyo. Siya ang 21 anyos na si Hiro Teves ng Barangay San Juan San Miguel Catanduanes na talagang pinanindigan ang kanyang pangalan. Wala mang superpowers, ay may malasakit at tapang naman para mailigtas ang buhay ng kanyang mga kababayan na nangangailangan ng tulong ng mga oras na iyon. Kung sa may hmm. ano, sabi niya, kung wala ka, pamangkin ko. Baka namatay na ako doon. Hmm. Ano yung mga ko. Sabi ko, na, mga bata, at yung matanda. Umiiyak na lahat Maganda, sir. Walang namatay sa mga pag ko. Proud na proud naman ang nagsilbing mga magulang ni Hero sa kabayanihan nito. Kwento ng mag-asawa, nauna silang inilikas ni Hero nang magsimulang tumaas ang tubig-baha, dito'y nakita ng binata na maraming mga kabarangay nila ang humingi ng tulong na ma-rescue habang nasa itaas ng kanilang mga bubong. Hindi naman nagdalawang isip ang kanilang anak na bumalik para tulungan ng mga ito. Pasilaban ako makatababa sa tao. Kailakman yung tao kung nasa sakitan na. Mabuot siya. siya. Masunurin siya sa amay Labis naman ang pasalamat ng mga nailigtas ni Hero. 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 Naku ang salamat na naligtas mo ako. I-rescue mo ako. Nareskyo niya kami. So, padit-dit kami inat yung mga aki, sunod yung mga gurang. pasalamat na ko po, na pabalik-balik siya din din na may na magsakat na magsakat na. Humanga ang BFP San Miguel nang malaman ang kabayaniyang ito. At nito lamang ikalabing pito ng Nobyembre, ay binigyang parangal at pagkilala si hero ayon kay Senior Fire Officer 2 sa Alcantara hindi biro ang ginawa ng binata na suungin ang rumaragasang baha sa kagustuhan na mailigtas ang buhay ng mga tao kahit kapalit nito ang sariling buhay isa sa mga purpose namin sir kung bakit namin ito ginawa para maging inspiration sir ng mga uh, bawat isang pilipino na kung kaya nating tumulong sa kapwa kahit si Hero, hindi natin masabi, hindi siya nakapagtapos. Pero hindi niya yung inisip. Inisip lang talaga niya yung sinabi niya na malamang makukonsensya siya kung maraming namatay doon sa lugar ng iyon, na kaya naman niyang tulungan. Isa si Hero sa patunay na hindi lahat ng bayani ay nakakapa at kinakailangan na may kapangyarihan. Ang kailangan lang ay tapang at malasakit na mailigtas ang mga nangangailangan. Nauna sa balitang totoo at laging bago. Nomar Corporal, Alauna sa Balita, Kongis TV.